Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa pinuno ng mga Pariseo na nag-anyaya sa kanya, "Kapag naghahanda ka, huwag ang mga kaibigan mo, mga kapatid, mga kamag-anak, o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo, sapagkat aanyayahan ka rin nila, at sa gayoy nagantihan ka na. Kaya kung ikaw ay maghahanda ng isang malaking salo-salo, ang mga pulubi, mga pingkaw, mga pilay, at mga bulag ang anyayahan mo. Hindi sila makagaganti sa iyo, at sa gayoy magiging mapalad ka. Gagantihan ka ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal." Pagsasadiwa. Sa mga pagbasa ngayon, pinaaalalahanan tayo ni Jesus na maging positibo at mapagbigay sa mga taong walang kakayahan para tayo'y magantihan sa anumang kabutihang ipagkakaloob natin sa kanila. Ang mga dukha, ang mga may kapansanan, ang mga taong mas mababa ang katayuan sa lipunan kaysa sa atin. Maging mapagkumbaba nawa ang bawat isa at pahalagahan ang iba ng higit pa kaysa sarili. Sa pamamagitan nito'y matutularan natin si Jesus sa kanyang kababaang loob at lubos na paglilingkod sa iba.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of St. Paul, All for the Gospel.